Natagpuan na kaninang umaga ang bangkay ng nawawalang tripulante ng commercial fishing boat na John P J two na lumubog sa dagat sa Mercedes, Camarines Norte madaling araw ng linggo. Kinumpirma ng ilan sa sampung nakaligtas na kasama na ang bangkay ng lalaki ay si Arvin Dangculos na taga-barangay San Roque, Mercedes. Hindi nila ito nakalangoy papunta sa tabing dagat matapos mawalan ng malay nang tumama sa katig ang ulo habang sinisira ng malalaking alon ang bangka na malapit na sana sa bukana ng Mercedes River. Ayon sa Philippine Coast Guard Mercedes Station, pinayuhan na may-ari ang kapitan ng bangka na magkubli sa Canimog Island dahil delikado sa laot pero nagpilit umuwi. Sa Canimog, may isang palakaya ang una nang lumubog matapos sirain ng malalaking alon Sabado ng gabi pero ligtas ang apat na lulan. Nakaligtas din ang apat na sakay ng bangkang M V Rupo na lumubog din noong Sabado nang tangkaing lumusot sa malalaking alon na likha ng nagsalubong na tubig mula sa dagat at ilog. Samantala, nakauwi na sa pamilya ang dalawang mangingisdang nawala matapos pumalaot noong Biyernes ng hapon kahit malalaki ang alon sa dagat sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Kwento ng mga biktima na kapwa senior at residente ng Barangay Parang, Sabado ng umaga nang palubugin ng malalaking alon ang bangka sa bahagi ng Barangay Parola. Namataan silang palutang-lutang sa dagat ng mga tripulante ng F B J J kaya nasagip at dinala sa pinakamalapit na baybayin sa Barangay San Lorenzo, bayan ng Santa Elena. Nasa maayos silang kondisyon sa kabila ng ilang oras na pagkababad sa dagat batay sa pagsusuri ng Santa Elena Municipal Health Center. Ayon sa Pag-asa Southern Luzon, shear line ang nagdudulot ng maalon na dagat sa Camarines Norte kaya sinuspindi muna ng P C G Mercedes na maglayag papasok at palabas ng Mercedes River ang mga maliliit na sasakyang pandagat.